At ito pala yung pangalawang unit na titingnan natin, mga parikoy. Ang problema nito is
Overlooking.
Ayaw umagas yung tubig sa return niya patungong radiator. Kaya unahin muna natin yung water pump. Tingnan natin kung wala bang problema. Kaya itong unit to, mga parikoy, oh. Sobrang sikip. Kaya ito titingnan natin, mga parikoy. Sobrang sikip sa ilalim. Ah, napakasikip. Kaya tinanggal muna namin yung mga lapinig dyan, mga parikoy. Yan o, may maraming puksi. Tanggalin muna namin yan. Tigi pa lang ginamit niya para makuha yung puksi. Yung lapinig. Maraming lapinig to, mga parikoy. Oh. Ito pa oh. Ito pa oh, lapinig din oh. Putyukan. Kaya tanggalin natin yan. Ang nangungog, paningot og duro.
Ala. Daghang kayong kiot.
Sabay mo ikastorya na ngo.
Okay na lang.
Ha?
Okay na lang.
Okay na lang? Naligo ka ngo?
Wala. Igog tubig singot ba?
Ah, singot ka na dahil. Ay, gidok-dok ng ungo ag bolt oh. Ano nga gidok-dok mo ngo?
Perting gahian eh.
Ha?
Ah.
Gaya kayo?
Guba tong nawong.
Ay, anang naong ipangusog mo. Naong mo ipangusog nimo. Di gina mausok kanang kamot ba pirsa. Tere ha, di masamad ka.
Kaya kamong kauban ako rin ang usog.
Ah, guba ng sakit oh. Guba ng sakit pare ko eh. Gidokdok ko kayong ungo. So na.
Ah, hapit gyud magisi.
Ah, isi lagi. Humok ra kayo na.
Mumuka ba rin paghuguta ay o magpatang.
Ha? Humok ra no.
Ra. Humok na lang.
Oh, humok ra. Basta na itaya. Mas luyo na.
Na, kana gihugtag tinuod. Ay na. Gini hugtan ko.
Muna yung among sitwasyon ng mga parikoy yung namin sa sulod sa engine room oh.
Pangiyot kay ni.
Pare nga piyot kayo. Sobrang sikip.
Script.
Masikip na masikip.
Script ito ko.
At ito pala yung water pump na natanggal, mga parikoy. Wala namang problema ito, mga parikoy.
Pwede lang ay kuan sa ubos.
Kasi kumpleto pa yung impeller niya sa ilalim. Sobrang kalawang lang. Pero goods pa to. Goods pa to, parikoy, pero papalitan natin to ng bago kasi ang problema dito nasa ilalim sa block sa makina natin. Kaya Ating waskakin yung makina mga parekoy. I-overhaul natin para malinisan yung sa looban ng block. Kasi nandoon yung problema, maraming kalawang. Mga parekoy, update ko lang kayo mga parekoy pag mabuskag na tong ating engine. Fast forward tayo mga parekoy. Ito na yung mga parts mga pre oh. Ayan yung piston. Ito yung mga fuel lines. Yung cylinder head mga pre. Ayan, tapos na nating ma-pull out yan mga parekoy. At ito na pala yung mga cylinder mga parekoy, mga liner. Yan o, sobrang kalawang mga pre oh. Yan o, sobrang kalawang. Kalawang na mga pre. Kaya ayaw umagas-agas yung tubig mga parekoy. Dahil ito sa mga dumi. Yan o, mga dumi mga parekoy oh. Ito. Kaya hindi umagas yung tubig mga parekoy. Para siyang UTI. Dahil dito oh. Ito. Sobrang dumi na talaga mga parekoy. Wala nang space na dadaanan ng tubig mga pre. Kaya nahirapan yung tubig na lumabas patungong radiator natin. Ito.
Yan, friend.
Yan, yan mga prekoy. Papalitan natin yan mga parekoy ng bago. Para bumalik yung tubig mga prekoy. Bumalik yung lakas ng tubig. Tingnan natin yung sitwasyon mga parekoy. Ito yung sitwasyon sa engine block mga parekoy oh. Yan. Tapos na nating nabunot yung mga lahat ng liner mga pre. Tapos na nating nabunot. Tapos ito nang nakikita namin mga parekoy. Yan oh. Sobra talagang kalawang mga pre oh. Yan oh. Hindi talaga maka labas yung tubig mga parekoy dahil ito oh. Ito. Ito yung dahilan mga parekoy kaya UTI natin ang resulta sa ating engine. Dahil dito sa kalawang, bumabara siya sa ating water passage mga parekoy. Ito parekoy oh, tingnan nyo oh. Sobrang dumi talaga oh. Yan oh.
Sige magpanawag eh.
Sobrang dumi talaga mga parikoy. Ito lahat, walang natira. Ito, oh. Lulun barado talaga mga pre. Dito, ang daming kalawang mga pre oh. Ito. Parang tungog ng tuba mga parikoy. Kaya lilinisan natin to mga parikoy para bumalik yung lakas ng tubig, yung mga water passage niya. At ayan na mga parikoy. Tapos na nating malinisan yung mga parts. Mag-order pa tayo ng mga parts mga parikoy. Baka dumating to bukas o susunod na araw. Eh, update ko lang kayo mga parikoy kung mayroon ng mga parts. Okay mga parikoy.